Ayan, hello! Magandang araw sa ating lahat. Maulan na araw sa ating lahat, guys. Ayan, maulan. <laughs> Medyo umuulan siya, hindi siya maaraw. Ayan, ang oras ngayon is alas 12 ng tanghali, guys. Pero nakikita nyo, wala masyadong araw. Hindi masyadong mainit, guys. Kaya ito ang nakuha kong pagkakataon para malinis ko tong aming espasyo dito na pinagtataniman namin, guys. Lilinisin ko siya kasi magpapalit kami ng pananim. Ayan, tataniman namin siya ng panibago, guys, kasi hindi na mga healthy yung aming pananim. Parang ano na, parang matanda na siya. Ayan, yung iba binaklas ko na dito sa kabilang side, yung mga kamote. Ayan, nabaklas ko na siya. So, ang gagawin ko naman doon na banda. Doon na banda, lilinisin ko doon banda. Ayan, kasi doon parang ano na, parang masyado na siyang madamo. Masyado na siyang madamo doon banda. Ayan, makikita nyo yan doon. Madamo na siya. Hindi yan mga tanim, mga damo na yan na tumubo doon. So, ayan, lilinisin natin. At magtatanim tayo ng panibago, guys. So, itong side na to, kailangan malinis na siya. Ayan, lilinisin natin yan siya, guys. Ayan, madamo na siya. Ito yung aming ampalaya na may kumuha ng bunga, guys. Pero siguro galit siya sa ampalaya. Binunot pati yung ilalim. Kaya ampalaya namin nalanta. Ayan, lilinisin natin yan dyan, guys. Ayan, makikita nyo. Masyado na siyang masukal. Ayan, masyado na siyang madamo. So, kailangan na namin siyang linisin. Ayan, yung iba tinagpas ko na. Ayan. Nilinis na. Kasi hindi na siya ano, matanda na siya, guys. Kailangan na siyang palitan. Magtatanim ulit kami ng panibago. So, ayan. Dito ako mag-uumpisa sa baba. Dito. Dito tayo mag-umpisa. Sana lang walang ahas dito, eh, no? Ito. Ito banda yung ano. Ano bang halaman to? Paragis to, di ba? Tama ba ako? Paragis to eh. Mga ano lang yung lupa, guys. Ano ba tawag dyan? Malambot lang. Hindi mo na kailangan gamitan ng kung ano-ano kasi ano lang siya. Malambot lang siya. Takot ako baka may ahas dito. Ito ano ba to? Damo lang to eh. Damo ba to o ano? Hugutin ko to, hindi ko to kilala eh.
Eto. Ano to, damo? Damo din to para sa akin kasi hindi ko siya kilala eh. Hugot. Ito yung ginawa nilang ano, ito yung asawa ko kasi. Parang addict to eh. Pinahukay niya to dito guys kasi gagawa daw siya dito ng ano, languyan ng isda. Kaya dito parte may butas. Ang ano eh, ang laki kasi ng utak eh. Ah! <laughs> Baka may ahas. Naalala ko sa probinsya guys kasi ano, sa probinsya, bata pa lang ako, nagtatanim na kami ng palay. Pagka binunot namin yung palay ganito, bubunutin muna yung palay ganito oh. Igaganyan. Diba? Bubunutin. Tapos igaganyan. Diba? Pero mag ano ng palay. Tapos saka itatanim. Ayan. Mabilis lang siya. Ouch, masakit. May langgam. Namumunga siya. Ano kaya to? Namumunga eh. Hindi ko alam kung anong halaman to. Kasi may bunga din siya guys, oh. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman to. Kasi nakita ko, oh, may bunga siya. Oh, see? Para siyang sitaw. Itong bunga niya, oh. Ay. Ay, wala. Walang kwenta. Bunutin na natin. Malambot lang yung lupa, guys. See? Dito parte healthy ang ano dito, ang lupa. Mataba ang lupa dito. Yan. Dito naman tayo sa part na to.
Ah, akala ko ahas. Alam nyo ba dito guys, anong hinukay ito? May ahas to dito. Oo, promise. Ahas na kulay itim. Kaya natatakot ako. Sa tingin nyo, ano to? Ito guys, sa tingin nyo, ano to? Akala mo sili, pero hindi yan sili guys. Putulin natin yan. Di sili yan. Ito yung lemongrass namin. Yan. Ito yung ampalaya. Ito guys yung Taiwan kamote ko. Ito Taiwan kamote ko. Napatubo siya ng asawa ko. Ang lalaki ng dahon niya, oh guys. Kaya ko to tinatanggal kasi ito yung tatanim ko. Ayan, kaso may peste. Nakita nyo, butas-butas yung kanyang ano. Butas-butas yung kanyang dahon. May ano kasi, may mga insekto.
Dick! Dick! Oh, hawakan mo na to. Akin na muna yung kutsilyo dyan.
Ba't ninong kayo ni Tita Suma?
Lalagay, gagawin niya daw swimming pool yan. Kaya dito mo itutok sa ano.
Wow! May butterfly. <laughs>
Naniniwala ka ba na tutubo dyan yung ano? Nagagawin niya swimming pool na. Huwag na masyadong ano. Yan, dito mo itutok sa ano.
Ma, di ba dahil yung sa lamok kaya nagbubutas-butas?
Lamok?
Oo.
Dahon? Hindi butas-butas yung dahon dito.
Ay, uod pala, uod. Kaya nagiging butterfly sila.
Oh? Ganun ba yun?
Ewan ko.
Pero kaya natin sa mga nakakaalam. Sino sabi mo?
Ako.
Medyo malayo.
Operation Linis. So, kailangan ko itong alisin para lumusog yung aking Taiwan na kamote. Kasi patay na to guys. Binunot ko na. Oh. Binunot ko na ng nakaraan to.
Mangkati, mang. Mangkati. Bilisan mo, mangkati.
Sino naman?
Siyempre, mangkati. For the best.
Paano maglalaman yung iba? Kagaya nito, hindi na siya healthy guys. Hindi na siya malusog. Linisin natin ilalim nito.
The best. Tita, ikaw nga mag-video dito. Tayong dalawa ay laging chill. Hindi ka mahihisas. Tumingin ka, akin ka. Alam ko naman, hindi tumingin pa sa iba.
Okay na.
Ama nga.
So, ayan, dito naman tayo guys. Ito. Maarte yung anak ko, pinagbibideo ko, Makati daw. Kala mo tisay. Ano to? Ito ano to? Hindi ko alam to. Wala naman. May tinanim ba yung asawa kong ano? Bunot ko yan. Ito yung kamote kong Taiwan guys. Ang pinakakaingat-ingatan ko. Titingnan ko kung ano eh. Kung mamumunga ba siya. Uy, may ano. May mushroom. Hindi ko alam kung anong klaseng mushroom yan. Pero may mushroom guys.
Uy, maraming klase ng mushroom. No. Tag ano pala ngayon ang mga mushroom? Tag sibol. Ayan, mushroom din yan guys. Ito mushroom din. Hindi ko lang alam kung kinakain yan. Malay ko dyan. Skip natin yung mushroom. Dito tayo sa mga damo. So, eto. Nandito tayo. Alam ko ito ano to eh. Ano nga tawag dito? Ito alam ko gamot to sa high blood guys eh. Ayan, pansit-pansitan. Pansit-pansitan yan. So, ayan, hindi ko siya bubunutin. Ay, buri, kiti. Hindi ko siya bubunutin kasi pwedeng maging gamot yan ng darling ko. High blood kasi yun eh. Bibigyan ko siya ng ano. Ayan, marami na siya. Dati isa lang yan guys eh. Ngayon marami na siya. Ayan. Ayan. Ewan ko yung ano. Pansit-pansitan. Kasi pwede maging gamot ang asawa ko yan.
Ah! Ito yung kalabasa namin, namumulaklak na guys. Ito talong to kaya lang napiste.
Kaya boy. Tabi. Yeah. Ayan ang pagkinalabasan ng paglilinis ko sa aming ano, munting garden. Ayan na siya. Kikita nyo wala nang pananim. Doon na lang yung meron. Doon na lang. Tapos susunod niyan tatanggalin ko na rin yung mga nandyan. Ay, mga nandyan na yan, tatanggalin ko na rin yan. Pero may bunga pa sila kaya okay pa. Ayan. Malinis na siya rito. Hanggang doon. Ay, sili namin. Oh. So, ayan guys, natapos ko na linisin ang aming garden. Abangan nyo naman yung pagtatanim namin ulit. Tatanimin ulit namin to ng panibago para, ano, para gumanda ulit. So, ayan guys, maraming salamat.